Sa ibang balita, patay ang isang binatilyo matapos paghahampasin umano ng payong ng dalawang lalaki sa loob ng isang mall sa Quezon City. Arestado na ang mga suspect. Ang pamilya naman ng biktima, hustisya ang panawagan. May live report si Emil Sumangil, exclusive. Emil?
Magandang hapon, Susan. Mula sa inirekomendang frustrated homicide, iniakyat na sa homicide ng Prosecutor's Office ang kaso laban sa 19 anyos na mga suspect na sina Kevin Trinidad Ramirez at Nathaniel De La Torre. Nadakip at nasa kustodiya na ng QCPD sina Ramirez at De La Torre. Makaraang ituro ito, Susan, bilang nasa likod umano ng pagpatay sa 14 anyos na third-year high school student na si Jerwin James Pongpong Ramirez. Nakaburol ngayon ang labi ni Pongpong sa kanilang tahanan sa Quezon City. Pinalo sa ulo ng hawakan ng payong ang biktima sa loob ng isang malaking shopping mall sa Cubao, Quezon City. Na-recover, Susan, ng QCPD ang payong na ginamit ng mga suspect. Nabali na ang hawakan nito matapos daw ang mismong hawakan pala ng payong ang ginamit na panghampas sa ulo. Nasa kamay na ng pulisya ang ilan sa kopya ng CCTV kung saan makikita ang ilang eksena bago at pagkatapos maganap ang krimen. Naisugod pa sa pagamutan itong biktimang binatilyo pero makaraan makomatose ito ng ilang araw, namatay rin siya. Sa investigasyon ng QCPD, Susan, napagbintangan umano ng mga suspect ang biktima na kumukursunada sa kanila sa loob ng establishmento. Pero ayon sa mga kaklase ng binatilyong biktima, nagsorry na sila at katunayay nakipag-usap pa raw sila sa mga suspect pero nauwi pa rin sa gulo ang sitwasyon. Hustisya ang hiling ngayon ng mga magulang ng biktima na namatay ng walang kapararakan. Susan?
Maraming salamat, Emil Sumangil.